Magandang araw po sa inyo lahat. Patuloy po tayong mag-aral po ng salita ng Diyos at ang pinakatopic po natin ngayon patungkol po sa pitong taong kapighatian. At ito po ay isang bagay na sasagutin po natin sa bawat komento po ninyo. Basahin po natin. Hindi na kailangan ng palatandaan, Mister Owen, pagkatapos lang ng pitong taong Great Tribulation at pagbabalik ni Kristo o Second Coming. Pag-apak niya sa lupa, doon mag-uumpisa ang isang libong taon na paghahari ni Kristo. Alam niyo po, ang ating basehan nakasulat. Titingnan natin kung talagang ang pag-umpisa po ng isang libong taon, sinasabi niya ay doon daw mag-uumpisa kapag umapak na si Kristo dito sa lupa. Ang tanong, babalik ba talaga si Kristo at aapak dito sa lupa? Yan ang ating alamin dito sa ating channel. Alam niyo po, mga kapatid, ito yung pinagbasehan po ni Ryan Abejo na kung saan magaganap daw muna yung rapture, tapos magkakaroon po ng pitong taong kapighatian. Pag natapos na yung pitong taong kapighatian, saka dadating yung ating Panginoon Kristo. Yun ang paniniwala nila. Kasi karamihan ho, ito yung mga paniniwala. Kasi ito ang uh, uh, nakita nila doon sa kanilang pagbabasa. Pero hindi po ganyan ang dapat nating maunawaan. Kasi dito sa ganitong uh, timeline ba ang tawag dito o graph, ito yung kanilang uh, ina-evaluation sa magaganap po ng pitong taong kapighatian. Magkakaroon daw muna ng rapture. Pag na nagkaroon po ng pitong taong kapighatian, saka pa lang daw dadating si Kristo at bababa sa lupa at aapak. Base doon sa isa nating mga sumusubaybay, katulad po ni Ryan Abejo. Balikan natin. Sabi dito, pagkatapos lang ng pitong taon na Great Tribulation. Yun po, ano ho? Saka lang daw aapak. Pagbalik ni Kristo ay aapak siya sa lupa. At doon pa lang mag-uumpisa daw yung isang libong taon ng paghahari ni Kristo. Hindi niyo ba alam yung salitang paghahari ni Kristo? Iyon ay pagro-rule. At yan ay magaganap dito nga po sa pitong taong kapighatian. Yan po ay nasasakop po doon sa tinatawag na isang libong taon na paghahari ni Kristo. Kasi hindi natin kayang unawain yung sinasabing isang libo. Kasi po, sa Panginoon, hindi yan literal na isang libo. Sa Panginoon, kapag tinutukoy yan, ay yan ay araw. Ngayon, para maintindihan natin, para sa Panginoon kasi wala po siyang doong time o panahon. Kasi eternity siya. Ngayon, pagdating dito sa ating kalalagayan dito sa mundo, meron pong tinatawag na panahon o time. Ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pedro para maintindihan natin yung panahon. Kaya yung araw na tinutukoy para sa Panginoon ay ito. Basahin natin sa mga sulat ni Pedro, ikalawang Pedro three eight. Subalit huwag ninyong kaliligtaan ang katotohanan ito. Mga minamahal, ang isang araw sa Panginoon ay tulad ng isang libong taon, at ang salibong taon ay tulad ng isang araw. Yun ay para sa Panginoon. Ibig sabihin po, yung isang libong taon para sa Panginoon, isang araw lang yun. Ganon din, kung isang araw ang tinutukoy para sa Panginoon, hindi natin kayang uh, sukatin yung kanyang kapangyarihan. Basahin pa rin natin sa ibang salin. Dito naman sa S N D. Sabi dito, ngunit huwag sana ninyong kalilimutan, mga minamahal, na sa Panginoon walang pinagkaiba ang isang araw sa isang libong taon. Para sa Kanya, ang mga ito ay pareho lang. Malinaw po ba? Ngayon, meron pong tinutukoy ang ating Panginoon, Panginoon sa mga bagay na yan. Kaya yung kanyang paghahari dito sa mundo ano, ay hindi isang libo, araw lang po ang tinutukoy doon. O ngayon, alamin natin, ano yung paghahari ni Kristo? Dito sa ating graph na binabasa, no, ating aayusin ang tamang pangunawa dito sa magaganap na pitong taong kapighatian. Wala po munang magaganap na rapture kasi wala pong salitang rapture na magaganap bago sumapit ang pitong taong kapighatian. Wala pong magaganap na rapture. At the same time, yung salitang rapture ay hindi po ito para yung dadalhin ang mga banal doon sa langit. Hindi po. Hindi po muna. Kasi nga po, itong dalawang parte na magaganap doon sa seven years tribulation, nahati sa dalawa. May magaganap dito sa three and a half years sa unang parte. Kasi wala pang nakakapagpaliwanag di, dito, no? Dito natin ipapakita. Mayroon akong ipapaliwanag sa iyo dito sa unang three and a half years. At the same time, yung natitirang three and a half years, ito naman po yung the Great Tribulation. Yan, yan ang para malaman ninyo. Kaya nga nahati. Hindi po isang buong uh, pitong taon Great Tribulation. Hindi po ganon. Kung ibabase po natin dito sa nagkomento, kaya nilininaw natin. Kasi ang sabi niya, pagkatapos lang ng pitong taong Great Tribulation, pitong taong kapighatian. Hindi po pito ang kapighatian dyan. Three and a half years lang po. O, balikan po natin ito. Yan po, nakalagay sa ilalim yung natitirang three and a half years, the Great Tribulation. Malinaw po ba? Hindi po pitong taon na matinding kapighatian. Alamin natin sa Panginoon Kristo.
Kasi si Kristo po ang ating pinagbabasihan. Siya po ang nakakaalam ng mga bagay na yan. Kaya yung three and a half years, yung the Great Tribulation, kasi dito niya ibubuhos yung puot ng Diyos, yung galit ng Diyos sa mga di mananampalataya, sa mga lumalaban sa Diyos, katulad ng anghel. So diyan din po, lalo na si Satanas, diyan din po, dito sa natitirang three and a half years. Kaya nga, the Great Tribulation, mararanasan ng mga tao, ng mga anghel na lumaban sa Diyos, pati si Satanas, diyan po. Ano ho? Ngayon, itong sinasabi ng Panginoon Kristo, ano ba yung kapighatiang ito? O adi alamin natin sa kasulatan. Ito po ang sinasabi po ni Jesus sa mga sulat po ni Mateo. Mateo twenty-four twenty-one. Basahin natin. Dito nyo maiintindihan. Yung The Great Tribulation na natitirang three and a half years. Yung natitira, no? Kasi iba yung naunang three and a half years. May mga bagay na mangyayari doon. Ano? Bago natin i-discuss yun, alamin, alamin muna natin yung natitirang three and a half years. Mga araw po yun. Ano ho? Kaya nga tatlong taon at kalahati na kung saan ito yung mangyayari. Basahin natin. Sapagkat sa mga panahong iyon, makakaranas ang mga tao ng napakatinding kapighatian na hindi pa nararanasan mula nang likhain ang mundo hanggang ngayon. At wala nang mangyayari pang ganoon kahit kailan. Ibig sabihin, hindi pa nga nangyayari. Kapag nangyari na yon, hindi na yung mangyayari kasi yung ang The Great Tribulation na yon, yung matinding kapighatian, ipaparanas daw sa mga tao. Dito, hindi pa sinama yung anghel, ha? Kasi para tayo ay magkaroon po ng takot sa Diyos. Dapat niyong malaman, mga kapatid, yung darating na uh, napakatinding kapighatian, ito nga po, dito po sa natitirang three and a half years, yun po ang The Great Tribulation. Panahon po yan o mga araw, ang tanong, ilang araw yan? Yan ang tatanungin natin. Ilang araw ito? O di ba, adi i-compute natin. Ilang araw yung three and a half years? Ayon po sa kasulatan, babasahin natin. Itong magaganap at mangyayari yung napakatinding kapighatian. Kasi yan ang ibubuhos yung puot at galit ng Diyos. Kaya mabubuksan yung seven seal, ibubuhos yung uh, laman ng seven bowls, magkakaroon ng seven thunders, at yung seven trumpets. Dito nyo ma malalaman sa The Great Tribulation. Pero dito, sa three and a half years na ng mga nauna, ano ho, dito naman po ipapakita yung pag-ibig pa rin ng Diyos sa mga tao na binigyan po ng last chance. Marami na mga chance na ibinigay ang Diyos, pero dito pagdating po ng seven years tribulation, ano ho, doon sa unang kalahati na Three and a half years, tatlong taon at kalahati, di yan mangangaral yung mga banal na binuhay. Doon kasi po magsisimula yung isang libong taon na paghahari ni Kristo. Ibig sabihin, bibigyan po ng authority na mangaral muli ng Ebanghelyo ni Kristo yung mga binuhay na muli. O, di ba? O ngayon, alam na ninyo ang dalawang parting ito. Ngayon, ano ba ang unahin natin pag-aralan dito? Kasi para maunawaan po ng ating mga sumusubaybay, hindi po aapak si Kristo sa lupa. Hindi po. Tapos, magkakaroon po ng battle, makikipaglaban si Kristo? Hindi po. Ang makikipaglaban po, yung puot at galit ng Diyos, ipaparanas lang sa mga tao na hindi mananampalataya. Maging sa mga anghel na nagkasala sa Diyos, pati si Satanas, dito na po. Pagsasama-samahin sila dito. Malinaw po ba? Dito sa natitirang three and a half years. Yan ang malinaw. Ngayon, para mas maintindihan natin, i-discuss ko nga ng kaunti at pahapyaw. Sapagkat dito sa uh, ano, graph na yan, wala pong magaganap na rapture. Tandaan po ninyo. Bago sumapit ang pitong taong kapighatian, hindi po magkakaroon ng rapture. Imagine po ninyo, kung na-rapture na yung mga banal, dinala na sa langit, ano mangyayari do sa three and a half years? Wala bang mangyayari? Eh kasi nga dito, mangangaral ang, ang mga banal, di ba? O di mali na po itong ganitong structure o mali itong graph na ito. Mali ang ganitong presentation. O di ba? Kaya nga, ba, tapos, nung natapos ang pitong taong kapighatian, ibig sabihin, hindi na nag-rule ang Panginoon. Bakit po? Ibig sabihin, ano ang magaganap doon sa Great Tribulation? Di ba't ayun nga ang mga ibibigay ng Diyos na salot sa mga di mananampalataya, sa mga anghel na nagkasala sa Diyos, maging kay Satanas? Tapos, tsaka lang bababa si Kristo? Ngayon mga kapatid, para malaman natin dito sa graph na ito, no, yung sinasabi nilang, unahin muna natin itong Second Coming of Jesus Christ. May katotohanan ba na kung saan yung pitong taong kapighatian, pag natapos daw yung pitong taong kapighatian, saka bababa si Kristo? Ibig sabihin, babalik si Kristo dito sa mundo. Na kung saan yung iba paniniwala, bababa sa lupa at aapak sa lupa. At iba pang mga nagtuturo, uupo at maghahari dito ng isang libong taon. Hindi po ganun. O, alamin muna natin, no? Para maintindihan natin yung pagbabalik ni Jesus Christ, kailan? Kailan po ba babalik si Kristo? Eh sabi nga ng iba, wala naman nakakaalam kung kailan babalik si Kristo. O, di ba? Di alamin natin. Kung walang nakakaalam, Kaya nga sinabi nga ng ating Panginoon Kristo, walang nakakaalam ang pagbabalik ng anak ng tao dito sa mundo. Basahin nga natin yung kanyang sinabi. Ito po ay ang Panginoon Kristo nagsasalita dito. No? Sabi ni Jesus, tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito. Kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang Ama lang ang nakakaalam nito. O di ba't mapakalinaw naman po, wala palang nakakaalam ang pagbabalik ni Kristo. Ngayon, kung dito po sa graph na ito, ang pagbabalik daw ni Kristo ay pagkatapos ng pitong taong kapighatian. Ang tanong, alam ba natin kung kailan sasapit yung pitong taong kapighatian? O di ba? <laughs> Kaya nga tayo malilito. Eh bakit naalaman nila na pagkatapos ng pitong taon ng kapighatian saka lang dadating sa ang ating Panginoon Kristo? Pero sinasabi ni Jesus, yan po, tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito. O di ba? Para makita natin yung programa ng Panginoon, alamin natin sa kasulatan. Ang kanyang pagbabalik, kasi po dito sa graph na ito, ang pagbabalik daw ng ating Panginoon Kristo, maaring dito daw sa unang parte, may nagpapaliwanag dito sa kalagitnaan, at doon sa katapusan, may mga ganyang mga paliwanag. O ngayon, naging malinaw po ba sa atin? So itong graph na ito, mali po iyan. Huwag niyong paniwalaan. Ngayon, ito ang tanong. Ay kailan babalik ang Panginoon? Ay di ito yung panahon na magpapakita sa mga banal. Meron bang nakasulat noon na magpapakita ang Panginoon at susunduin nga ba, di ba? Susunduin nga ba ng Panginoon yung mga tumupad ng kanyang mga aral at utos? Di ba't ito'y pinagbilinan ng mga alagad at pinagsabihan? Basahin natin sa mga sulat ni Juan fourteen verse three. Tingnan natin yung pangako ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Basahin natin. Ito po ang sulat ni Juan sa fourteen three. Basahin natin. Ito ay salita ng ating Panginoong Hesus. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. Ito yung pangako sa kanyang mga alagad. Ibig sabihin, nagpapaalam na siya sa panahong iyan kasi nga po matatapos na yung kanyang misyon dito sa mundo. Kaya ang tanong, kailan babalik? Kasi babalik daw siya, di ba? Sabi dito, babalik ako. Pero sinabi kanina, walang nakakaalam kung kailan siya babalik. Balikan natin yung uh, talatang iyon. Basahin po natin dito sa Marcos thirteen thirty-two, ngunit tungkol sa araw o oras na yaon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. Basahin natin sa ibang salin. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, Walang nakakaalam nito kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos. Ang Ama lang ang nakakaalam. O, di ba? Napakalinaw naman po. Eh bakit po dito sa mga graph na ito, parang alam nila ang pagbabalik? Nakita ba ninyo? So wag natin pangungunahan si Jesus. Kaya ito mga nakikita niyo sa mga internet, kayo din ay mag-usisa sa kasulatan nang hindi kayo madaya. Kaya dito sa mga nagtatanong ano ho, ay sinasabi mo pang aapak sa lupa, ay nasaan yung talata na para mabigkas natin at mapag-aralan kung talagang si Jesus ay aapak sa lupa at pag-uumpisa ng isang libong taon ng paghahari niya, paghahari ni Kristo. Tandaan po ninyo, ang paghahari ni Kristo ano, ay isang bagay na dapat niyong malaman. Ang pag-uumpisa po na magro-rule ang Panginoon Kristo, tandaan po ninyo, ang tungkulin po ng ating Panginoon Kristo ay magbigay ng authority sa kanyang mga pinabanal. Di ba? Para maintindihan natin yung pag-umpisa po ng isang libong taon, ito ay na-discuss na natin. Na kung saan ay bubuhayin yung mga banal para mag-roll na kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. O balikan natin yung talatang nyo na ating na, na-discuss na ko na ito. Ano ho? At pag-aralan uli natin at basahin natin yung talatang yon. Ito po, umpisahan natin sa Pahayag twenty verse five. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. Ang ibang mga patay ay sakalang bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Tuloy, mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay, walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Malinaw po, no? Ang paghahari ni Kristo sa loob ng isang libong taon kasama po yung mga banal. Eh, kailan yan? Kailan? Ayan ang ating sasagutin. Kailan yan? Baka ito malaman pa natin. Pero yung pagbabalik ni Kristo, hindi natin alam. Kasi mismo si Kristo ay sinabi niya, hindi niya alam. Bagamat alam niya yun. Ano? Sinasabi lang ito sa atin na walang nakakaalam dahil nga ito ay isang bagay na dapat natin paghandaan. Nang sa ganun ay hindi tayo para paisi-isi sa buhay, para yung pagbabalik ni Kristo ay masurpresa ang mga tao. Ibig sabihin, kung ikay talagang naghihintay, umaasa ka sa kanyang pagbabalik, naghahanda ka. You are prepared sa pagbabalik ni Kristo. Ano ho? Ang tanong, ang kanya bang pagbabalik, sabi ni Kristo ay para iligtas. Di ba? Ang kanyang pagbabalik, iligtas.
Di ba nabasa natin kanina sa Aklat ni Juan fourteen three, babalik siya at susunduin yung mga tumupad ng kanyang mga aral at utos. Di ba? Yun po. Kaya nga tayo'y pinaghahanda para sa kanyang pagbabalik. Unang-una, ang sabi ni Apostol Pablo, tayo ay huwag maging palalo. Basahin natin. Para maintindihan ninyo, sa pagbabalik ni Kristo, ito ang sinasabi ni Apostol Pablo para magkaroon lang tayo ng idea, no? Sa unang Tesalonica five twenty-three, ang sinasabi po ni Apostol Pablo, pagkabalinawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon Kristo. So iyan ang ating gagawin. Nag-iingat tayo para maingatan natin yung ating pagkatao, yung ating espiritu, kaluluwa at katawan, nang sa ganon sa pagbabalik ni Kristo, mamaya madatnan tayong tapat sa Kanya. Ano, tuloy natin. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo at gagawin niya itong mga sinasabi namin. O, di ba? Para magkaroon po tayo ng panatag para sa pagbabalik ng ating Panginoon Kristo, tayo ay handa. Malinis ang ating buong pagkatao. Ibig sabihin, hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala, ginagawa mo yung kalooban ng Diyos sa bawat araw ng iyong buhay. Kung sakaling mamatay ka, alam mo yung ginawa mo ay para sa Panginoon. Nang sa ganoon, dahil nagbanal ka, bubuhayin ka sa panahon ng paghahari ni Kristo. Kasi yun ang sinasabi. Balikan natin yung pahayag twenty verse five para maintindihan natin. Ano? Ito po yun. Kung sakaling hindi pa babalik sa Panginoon, kung sakaling hindi pa babalik ang Panginoon at ikaw ay nagbanal, ito ang sinasabi po ng Panginoon doon sa mga banal. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. Ang ibang mga patay sakalang bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Verse six, mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay, walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. O, di ba? Kaya kung ikaw ay nagbanal, maaaring kasama ka sa paghahari ng ating Panginoon Kristo. Kasi ang sasagipin dito yung mga hindi banal sa panahon na yan. Kaya bibigyan nga po ng uh, last chance yung mga tao sa panahon ng tribulation yan. Ano? Sa panahon ng uh, tribulation, hindi pa ho great. Kasi po yung great tribulation, pagkatapos po ng three and a half, sasapit pa uli yung three and a half. Yung three and a half na natitira, yun po ang Great Tribulation. Kaya yung unang three and a half na magaganap doon, dito sa ating graph, ano, balikan natin itong graph na ito. Itong graph na ito, dito tayo mag-concentrate hindi doon sa rapture at second coming of Jesus Christ. Magkakamali tayo. Itong seven years tribulation, yung three and a half na nauna at yung three and a half na natitira, ito yung the Great Tribulation, no? Ito yung pinapaliwanag ko na ngayon. Ito yung nagaganap dito sa unang three and a half years. Dito binuhay yung mga namatay na mga banal na binuhay na muli, na maghahari si Kristo sa loob ng isang libong taon. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung isang libong taon hindi literal. Mga araw yan. Kaya pag kinumpute mo yung three and a half years, isang libong mahigit po yun kung kukumputin po ninyo yan. Kaya dito, sa loob po ng isang libong taon na maghahari si Kristo, bibigyan pa ng mga pagkakataon ng mga tao na sumampalataya. Kasi ipapangaral po dito. Kasi dito sa three and a half years, magkakaroon po ng uh, katahimikan. Kasi si Satanas, ikukulong yan sa bandang yan. Sa three and a half years, nakakulong dyan si Satanas. O, alamin po ninyo na ikukulong dito si Satanas. Alamin natin. Para malaman mo, hindi magkakaroon ng rapture. Kasi kung magkakaroon ng raptures, paano yung mga natitirang tao dito na bibigyan ng last chance na sumampalataya sila? O, tingnan po ninyo. Ito ang magaganap dito sa three and a half years, nakakulong si Satanas. Basahin natin yon para lang tayo magkaroon ng unawa. O, sabi po dito, no, kasi binasa natin kanina nasa verse six, balikan natin yung verse one. Ang sabi po dito sa verse one, pagkatapos nito, may nakita akong anghel na bumaba mula sa langit. May hawak siyang susi ng kalaliman at may malaki siyang kadena. Anong purpose po ng susi at kadena na dala-dala ng anghel? Ano? Bakit? Bababa doon sa langit at hawak daw niya yung susi sa kalaliman. Ang tanong, di maraman natin para kanino yung susi at yung kadena. Kung itutuloy mo sa verse two, dinakip niya ang dragon, ang ahas nung unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, at saka iginapos ng kadena sa loob ng isang libong taon. Kaya po dito sa graph na ito, no, isang libong taon dito sa three and a half years. Pinag-aralan natin kanina araw. Kasi pinaliwanag sa atin ito ni Apostol Pedro. O balikan natin para maintindihan natin. Yung sinasabi po ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat, balikan po natin, no?
Ikalawang Pedro three eight. Subalit huwag ninyong kaliligtaan ang katotohanan ito, mga minamahal, ang isang araw sa Panginoon ay tulad ng isang libong taon. O di ba't araw ang tinutukoy dyan? Kaya dito sa graph na ito, no ho, wala muna magaganap na rapture ha. Yung three and a half years dito ay isang libong taon araw. Kaya makukumpute mo isang libong <laughs> araw yan. Diyan maghahari nakasama ni Kristo. Ibig sabihin, ipapangaral yung ebanghelyo ni Kristo na mga banal na binuhay. Nakita po ba ninyo ito? Ating pinag-aaralan. Pag-aralan po ninyo yung Aklat ng Pahayag chapter twenty. O balikan natin ha. Kasi hindi ito napagkaunawa. Ang mga bagay na ating binabasa ay nagbibigay ito sa atin ng pangunawa. O balikan po natin ano ho. Para maintindihan ninyo, dito sa verse two na ating binasa kanina, ano ho, yung pala ay sinunggaban yung dragon nung anghel. Anong ginawa ng anghel? E ginapos siya sa saan siya dinala. Kasi ginapos daw ng isang libong taon. Saan siya dinala? Kung itutuloy mo sa verse three, at siya'y itinapon sa di matarok na kalaliman. O hindi matarok, hindi yung mapupuntahan. Ano ho? Sa kalaliman, sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya. Malinaw po, no? Ayan, sinasusundan ba ninyo ako? Ulitin natin. At siya'y itinapon sa di matarok na kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang hindi na niya madaya ang mga bansa hanggang sa matapos ang isang libong taon. Pagkatapos nito, kailangan siya'y pawalan sa maikling panahon. O tingnan po ninyo ang graph na ito. Kaya dito po, nakakulong si Satanas o yung Diablo doon sa three and a half years. Malinaw po ba? Kaya dito, walang mandadaya. Kaya nangangaral ang mga banal ng panahon yan, yung mga binuhay na muli. Para maintindihan ninyo, kung itutuloy nyo sa verse six, mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. O yan, di ba? Yung isang libong taon, hindi literal na isang libo. Araw po yung tinutukoy diyan. Kaya ating kukumputin.